Lalaki sa Pambujan, Northern Samar, nagtamo ng malubhang sugat ng saksakin sa dibdib ng sospek sa pagdiriwang ng piyesta ng barangay. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, RS34. Jane, good morning.
Sugatan ang isang lalaki dito sa lalawigan ng Northern Samar matapos na saksakin ito ng suspect sa mismong pagdiriwang ng fiesta sa Barangay Camparanga, Bayan ng Pambujan, Northern Samar. Ayon sa report ng PNP, ang nasabing biktima ay isang 46 na taong gulang, magsasaka at residente ng Barangay Ucho, Poblacion, Pambujan, Northern Samar, habang ang nasabing suspect naman ay isang 37 taong gulang, isa itong magsasaka at residente ng nasabing barangay. Nagtamo ang nasabing biktima ng saksak sa kanang bahagi ng kanyang dibdib. Ayon sa pag-iimbestiga ng mga pulis, ang biktima at ang kanyang kaibigan ay nagiinuman sa harap ng isang bahay nang bigla na lamang dumating ang suspect na armado ng patalim at biglang inatake ng saksak ang nasabing biktima. Dahil naman sa sugat na tinamo ay agad na dinala ang nasabing biktima sa ospital at sa kasalukuyang patuloy pa itong nagpapagamot. Agad naman na nagsagawa ng hot pursuit operation ang otoridad at sumuko ang suspect sa mga pulis. Nasa kustodiya na ng Pambujan MPS ang suspect at inihahanda na ang kaso na isasampa laban dito. Samantala, napag-alaman na lango rin sa alak ang nasabing suspect nang magawa ang nasabing krimen. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, RH34 Jane Galit Bantayan ng DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.